Kumakain ba kayo ng sigarilyas? Ngayon ay magluluto tayo ng sigarilyas pero gagataan natin at ang pansahog natin ay alumahan. Iihawin muna natin yung alumahan bago natin isahog sa sigarilyas. Mas masarap kasi kung ihawin muna bago isahog. O kaya pwede rin namang iprito muna yung isda bago isahog. Kahit anong isda pwede. Ang tawag nito sa amin sa Bicol ay purpaligid or purpagulong. Tapos haluan natin ng konting malunggay kasi may nabigay sa atin ng malunggay. Diba? Para mas masustansya at masarap. Ihawin muna natin ang alumahan. Tapos hiwain na natin ang sigarilyas. Tanggalin muna natin yung mga dulo. Tapos hiwain natin ng maliliit. Maglalagay din po tayo ng tanglad. Iba po kasi ang lasa ng ginataang gulay kapag mayroong tanglad. Itali lang po natin ng maayos para hindi kumalat sa ating gulay. Tapos yung inihaw natin na alumahan, tanggalin na rin natin ang mga tinik. Na-ready ko na rin po pala dito yung unang gata sa pangalawang gata. Igigisa muna natin ang sibuyas, bawang at saka konting luya. Pagkatapos natin magisa, ilagay na natin yung pangalawang gata. Maglagay na rin tayo ng paminta sa kaasin, tapos yung tanglad ilagay na rin natin. Haluin para hindi luminaw ang gata at kapag kumulo na, ilagay na natin ang sigarilyas. Kapag konti na lang yung sabaw, ilagay na rin natin yung pinakaunang gata. Isabay na rin natin yung inihaw, inihaw na, oo nga. Yung hinimay natin na isda kanina. Oops, may nakita pa akong tinik. Ilagay na natin ang malunggay. Siyempre, hindi mawawala ang siling green or siling haba. Maglalagay din ako ng konting seasoning at konting suka. Pampadagdag din yun sa lasa ang suka. At kapag may suka pati, maiwasan din agad na mapanis ang ating gulay. Hindi pwedeng din natin titikman. Ang sarap niyan. Luto na ang ating ginataang sigarilyas. Wow! Mapaparami na naman ang kain natin ito.
Talagang ano niya, lasa pag may tanglad. Sarap.